Magandang araw po sa inyo. Magluluto po pala tayo ng nilagang baboy na may munggo. Pakuluan na po natin itong baboy. Sinama ko na po itong munggo. Para paglambot po ng baboy, malambot na rin po yung munggo. Sa amin po ang munggo ay balatong. Lagyan na po natin ng pork cube. Lagyan na rin po natin ng asin. Ayan po, takpan na po natin para palambutin. Ayan po, kinat ko na po ang ano, yan tagal magpalambot ay. Ayan po, malambot na po yung ano, munggo at saka baboy. Ilagay na po natin ang sibuyas at saka bawang. Lagyan din po natin ng paminta. Ayan po, haluin po natin. Takpan po uli natin. Ayan po, nakulo na po uli. Lalagyan ko nga po pala ito ng sotanghon. Palambutin po uli natin tong sotanghon. Ayan po, atakpan ko po uli. Alagay ko naman po uli ay yung ano ay dahon ng ampalaya. Masarap po sa munggo ay yung may dahon ng ampalaya. Medyo mapait-pait.
Yan, pagkakulo po na rin ay luto na. Ayan po, ang sarap na po ano. Ayan na po, luto na po ang ating nilagang baboy na may munggo. Tikman po natin kung tama lang ang alat. Ayan na po, okay na po. Ayan, ang sarap na. Tamang-tama lang ang lasa. Kain na po tayo.
Kain po tayo. Kain po. Ito pang sasaw. Mm. Lumayo kayo na. Mm. Mm. Paano ko kaya ano yung ano, yung gilid? Ito po tao. Baka tayo. Ito.